Okay, alright mga kababayan, magandang hapon pong muli. Ang pag-uusapan natin po ngayon ay itong tungkol sa nag-viral po na teacher na nag-TikTok, TikTok habang nag, uh, sa classroom habang pinapagalitan yung mga estudyante. Ngayon, ito po ang aking uh, masasabi, reaction bilang isang uh, teacher din. Actually, hindi naman po ako nagpa-practice eh. Well, nag-graduate ako ng B S E. B S E, major in, hindi ako nasabihin. <laughs> Pasado naman ako sa sa licensure exam. Mataas nga yung take one ah. Yabang ko. At mataas po yung nakuha ko na rate. Pero hindi po ako nag-practice magturo. Kasi uh, sa kadahilan ng maigsi ang aking pasensya, hindi ako, ano, lalo na sa, <clears throat> well, hindi naman ako elementary education ang kinuha ko, secondary naman. So, hindi naman talaga ako magtuturo sa elementary. But then, doon pa lang po sa aking practicum, high school, eh, medyo naranasan ko na yung stress. At saka sa, sa observations ko lang pati sa trabaho ng mga teachers. Siyempre, mula nung tayo ay estudyante, nakikita natin kung ano, ano ang sinasuffer, ano ang dinaranas ng isang teacher. Alam natin na yung may mga naging classmate tayo na pasaway. Noong panahon ko, wala pa kasing batas noon na yung uh, anti, yung, ano bang tawag doon? Yung uh, anti-corporal punishment, yung noon, pwede mong palu-paluin ang bata. Yung pwede mong parusahan. Ngayon, hindi na. Kanino bang batas yun? Kay Kiko Pangilinan ba yun? Na hindi mo na pwedeng pitikin ang estudyante. Okay naman po sana yun kasi mayroon naman talagang mga teachers na medyo nasusobrahan kapag uh, yung pananakit.
No, kwento ko, noong kami eleme-, eh, ano, nung elementary ako, talagang ako hindi ako napapagalitan kasi siyempre hindi ako pasaway at saka nakakasagot naman tayo sa mga graded recitations, matataas naman ang nakukuha. In short, okay naman ako. At pasalamat ko po yan sa, uh, yung nakuha ko na genes mula sa aking magulang na kahit papano, tayo yung tipong estudyante na hindi napapagalitan. Yung uh, madali ang, mahirap naman kasi magbuhat ng sariling bangko, di ba? Yung, kumbaga, madali sa atin yung uh, pag-absorb ng lessons. Madali. Kaysa sa ibang estudyante. Well, hindi naman po nila, ka, uh, hindi, kumbaga, hindi kasalanan ng, ng uh, estudyante, hindi kasalanan ng bata kung uh, nahihirapan siyang mag-absorb ng lesson, di ba? Kasi kanya-kanya namang level of, ano eh, of uh, intelligence. Meron po talagang mga bata, mga estudyante na talagang mapurol. Kasi kahit na nga sa pamilya namin, may mga may mga kapatid akong mapurol. Mapurol sa academics. Okay? Academics. Sa pag-absorb ng lessons sa school. But then, itong mga batang ito, kagaya ng sa isa, mga kapatid ko na lang. Kahit yung mga kapatid ko na yung mahihina sa academic, eh hindi mo masasabing bobo eh. Kasi mayroon din silang talino sa iba nga lang na field. Kaya kanya-kanya. Actually, sa totoo lang, sa aming magkakapatid, kung sino yung uh, naging pinakabobo, pinakabobo sa uh, sa pag-aaral, yung umulit-ulit ba ng, ng grade, ng taon, sila pa tuloy yung mabuti ang ano ngayon. Sila yung maganda ang buhay. Kasi meron silang isang talino na, halimbawa, hindi hindi sa hindi sa academic lessons, kundi sa reality ng buhay. Diskarte. Yun. That's the right term. May diskarte, may talent or diskarte sa buhay, sa sa pag-acquire ng wealth. Ganon. Tapos yung isa namang kapatid ko rin, uh, sabi nung tatay ko, mahina daw sa mahina daw sa class kasi nga yung kanyang school card noon may mga pula. 'Di ba? Actually, yung kapatid kong yon, patay na siya ngayon, hindi po siya matatawag na bobo dahil uh, actually, ang bilib na bilib ako doon, ang galing-galing noon. Biruin mo, nakakapag-ayos siya ng relo, ng electric fan, ng radyo, ng T V, na hindi po siya nag-aral.
Imagine, hindi nag-aral yun. Elementary lang natapos noon dahil hindi nga siya uh, <clears throat> pinayagan mag-aral nung tatay ko dahil iisang, nag-iisang lalaki noon, so wala na siyang katulong sa, sa pagbubukid. Gustong-gusto sana mag-aral noon. At saka ang basihan kasi ng tatay ko, uh, umulit yun ng uh, grade four yata, tapos yung mga school cards niya, pag, di ba yung class card, yung monthly report card, may mga pula, may mga seventy, seventy-five, ganun. Pero ako naintindihan ko yun dahil alam ko hindi yun sa kabobohan, kundi sa stress. Uh, ibang istorya. Stress yun. Stress ng bata. Actually, gustong-gusto yun mag-aral. Ngayon, so ang ibig ko po sabihin, dun sa pagpaparusa ng mga teacher sa mga estudyante noong kapanahunan ko, medyo unreasonable din naman po kasi uh, halimbawa yung isa, hindi makabasa, ano? Hirap na hirap makabasa ng uh, English. Ang parusa sa kanya, patatayuin siya doon sa harapan ng halos, halos buong, buong uh, yung duration ng class, mga isang oras. Alam, kumbaga, nakakaawa na nga kasi parang na ano na yung paa niya, nag, uh, ano yan, pinupulikat na sa kakatayo. Tapos, ang instruction po sa kanya ng teacher namin, huwag gagalaw. As in, eh, pinipilipit na niya yung paa niya kasi siyempre, siguro nag-aano na eh. Uh, uh, anong tawag doon? Basta, masakit na yung binti niya sa pagtayo. Minsan, mayroon namang pagkakataon na nakatayo ka, yung libro, porque hindi, ma, hindi marunong magbasa, hindi matuto magbasa, ipina, ano, yung, ulo, yung libro, ipina, pinatong sa ulo ng bata at kailangan wag daw yun mahulog. <laughs> Imagine, anong koneksyon nung pagpapatong ng uh, libro sa ulo ng bata? Matututo ba yun? Eh, inborn na sa kanya yung gano'n na hindi siya gaanong matalino. Alam nyo, yung mga ganon kasing klase, psychological, no? Siguro psychological, ano, nagmamagaling ako. Siguro kung yung bata mahina dito sa ganitong field, di ba, sa math. Ako mahina ako sa math. Sa math lang naman ako mahina po. Pero sa iba, okay na ako. <clears throat> Kung mahina man yung estudyante sa field na ito, sigurado may, may talent yan sa ibang larangan. Yun po dapat ang hahanapin ng, ng magulang at ng mga teachers, di ba? Hindi, hindi po maganda yung porke hindi marunong, hindi makabasa, paparusahan.
Meron namang yung pinaparusahan, ang, ang siguro ang reasonable po na paparusahan ay yung talagang makukulit na <coughs> may mga estudyante naman talagang pasaway, di ba? Yung nakakasuya na sa pagkapasaway. So, yun pwede. Ngayon, ngayong panahon po kasi na nagkaroon ng batas na bawal ng pitikin, bawal ng saktan ng bata, bawal paluin, bawal ni uh, verbal na ano, verbal abuse, kumbaga, bawal na. Eh, ang naging uh, resulta po nito, ang uh, side effect, sa totoo lang ito ha, sa totoo lang po mga kababayan, naging abusado po ang mga kabataan. Even sa bahay, di ba, nung nagkaroon ng batas, halos nagkasabay yata yan eh. Sa mga teachers sa school, bawal saktan ang bata. Sa bahay naman, ultimong magulang, bawal nang paluin ang anak. Imagine, eh yung palo po ng magulang, disiplina yun eh. Kami, siyempre yung generation natin, namin, alam natin yung generation natin, nitong mga edad na ganito, eh talagang busog tayo sa palo. Ako hindi ko, <clears throat> although siyempre nung time na yon, talagang nagkaroon niya ng uh, trauma sa atin dahil yung takot, lalo na sa amin, yung takot kapag galit ang magulang at alam mong papaluin ka. Bukod sa uh, physical na ano, physical na sakit. Ngayon, kapag ipinagbawal na po yan, magiging, hindi po magiging maganda ang kalalabasan niyan. Hindi man po uh, kaagad, agad-agad. But in the long run, magiging ano po yan, hindi maganda ang uh, bunga niyan sa ating lipunan. Ngayon nga eh, nakikita na eh. Ngayon po na hindi na pwedeng saktan ng mga teachers ang mga estudyante, nagiging abusado. Lumalaban na po sa mga teacher yan. Wala nang magawa ang teacher ngayon. Inaabus, abusado na. Even sa, sa bahay. Nagiging palaban. Yung anong tawag doon, lumalaban na sa magulang, lumalaban na sa teacher. Sana naman po siguro pinag-isipan, eh alam mo itong batas na ito, dapat itong maano eh, uh, ma-review, ma-revise, na kumbaga, hindi naman po dapat ipagbawal na tatanggap ng parusa ang <clears throat> ang mga bata, mga estudyante, dahil natural sa mga bata ang talagang pasaway. Kasi kung tatanggalin natin yan, Hindi po magiging maganda mga kababayan. In the long run, in the future. Ngayon nga eh, alam mo isang napansin ko, ang mga estudyante ngayon, mga wala na talagang disiplina. Kahit sa mga magulang nila, halos yung magalang na pagsasalita, yung magalang na pag-address sa magulang, wala na nga ako makita ngayon na nagmamano eh. Even dito sa barangay namin, ang mga nagmamano dito, yung mga matatanda, yung mga, halimbawa, yung mga nasa mga middle ano ngayon, bihirang-bihira na po ang nagmamano ng mga bata. At isa pang na, napansin ko, ito ah, sariling uh, experience ko to. Dito kasi sa amin, ang mode of transportation dito is tricycle. Yung pasahero, pambasahero. Siyempre, tricycle, yung mga papuntang pauwi ng, ng, ng barangay, kasi nasa barangay ako nakatira, kasi nandito ang lupa ko, at wala akong sasakyan. Siyempre, ang, uh, ang uh, sinasakyan ko is tricycle. Ngayon, kung marami-rami akong pera, hindi na ako nag-aantay ng ibang pasahero. I, ano, ibayaran ko na lahat yan, yung parang taxi na. I, ang tawag eh, arkila, upa. Or kung isa pa lang, sagutin ko na lahat yung ano, sagutin kung gusto ko nang lumarga, sagutin ko na lahat. Kailangan apat na pasahero, sagutin mo. Ngayon, kung ayaw ko naman gano'n na mag, uh, aakuin ko yung pasahe ng ibang pasahero, kailangan aano ako doon sa oras na rush hour. Yung hindi na matagal ang paghihintay na mapupuno na yung tricycle. Ngayon, ganito po ang nangyayari ngayon. Ilang beses ko na naobserbahan. <clears throat> Yung mga estudyante, high school ah, high school, babae, sila yung uupo doon sa, ang sistema kasi dito po sa baryo, uh, yun nga baga na namumulaklak ang kwan, ang, ng pasahero. Ang limit na pasahero is tatlong pasahero lang, dalawa sa loob, isa sa likod ng driver. Pero ang ginagawa po ng mga mga may-ari ng tricycle, dahil siyempre malayo-layo ito, para makabawi-bawi naman sila sa mahal ng gasolina. Ako naintindihan ko yun dahil mahal ang gasolina. So ang ginagawa nila, uh, nagiging tatlo sa loob, mayroong isang baby seat. Masikip.
Tapos sa, sa labas, nagiging dalawa sa likod ng driver. Kasi paramihan nga, para bawi-bawi. Okay lang naman yon. Basta ba maing, walang madidisgrasya eh. Eh, walang magagawa, ganun eh. Ngayon, ang naobserbahan ko, itong mga estudyante, teenager na high school, maliliit naman ang katawan, dapat sila yung uupo doon sa baby seat, yung dito sa gilid. Dahil patagilid yun at saka masikip yun. Di ba dapat yung mga, mga nanay, mga senior citizen lalo, eh, magi-give way ka. Sa gagandahang asal, magi-give way ka. Lalo ikaw ay bata, mas bata ka, estudyante ka pa. Ini- ako, ini-expect ko na itong mga, mga estudyanteng ito na maliliit din naman ang katawan at may sasakay na senior citizen, mag-give way dapat sila sa senior citizen. Pero hindi, hindi sila magi-give. Hindi nila i-give up ang kanilang seat. Yung senior doon pa talaga paupuin sa baby seat. Or yung isang nanay na napansin ko, kapitbahay ko eh, yung nanay. Nanay na mayroon kasi siyang sari-sari store. So marami siyang bitbit. Hawak-hawak niyang ganyan yung mga paninda niya. Umano siya doon sa baby seat. Tinatanaw ko yun. Hindi nga ako sumakay kasi ayaw man lang magbigay nung uh, mga estudyante. Walang gumagalaw na, kumbaga, tumayo na ako doon sa may pinto. Hindi man lang sila, nagtatawanan pa yung dalawa. Yung dalawang uh, teenager na babae. Yung bang nag-aanuhan sila na, oh, hindi natin pasakayin, ganun, yung style nila. Eh, hindi ako sumakay. Hindi ako sumakay. Pag ganun kasing, pag ganung sitwasyon, hindi ako, ano eh, hindi ako natutuwa. Di bali mag-antay ako ng susunod na biyahe, hindi ako sasakay. Pero yung nung nakita ko, yung nanay na may mga bitbit na maraming paninda, hindi man lang nila tinulungan yung nanay, nahawakan man lang yung paninda. Tapos si umupo siya, hawak-hawak niya dalawa, oh. Hindi man lang ibinigay yung upuan, hindi man lang tinulungan. Ganun po. Ako, nagtakang-taka ako kung bakit ganito na ang pag-uugali ng mga kabataan sa ngayon. Wala nang, um, wala nang good manners. Wala nang disiplina. So, hindi ko alam kung saan nanggagaling yan. Sa magulang ba? Sa pagpapalaki? At siyempre, ang napagbibintangan ko dyan, pagpapalaki ng magulang number one, kasi yan ang unang magdidisiplina sa anak eh. Eh, bawal nang mamalo. Eh, ang daming mga bata ngayon sumasagot-sagot sa magulang eh. O, yung katuruan sa eskwelahan, ano kaya tinuturo? Tinuturoan pa kaya ito na maging magalang sa mga senior citizen? Yung magbigay ng upuan?
Di ba? Yun ang napapansin ko ilang beses na. So, napaka-disappointing. So, yun po. <laughs> Humaba na tuloy eh. Ang haba ng intro ko. Ngayon, itong sa side po ng teacher, ano, hindi ko po masisisi. Ako ah, bilang isang uh, kabaro ng isang teacher, hindi ko masisisi yung, uh, although oh, sabihin na nating mali yung ginawa ng teacher doon sa TikTok, hindi natin masisisi. Ako, opinion ko yon. Bahala kayo sa opinion ninyo. Alam nyo kaya hindi ako nagtumuloy magturo? Dahil dyan. Baka, baka, baka mademanda rin ako eh. 'Di ba? Kasi baka ma- maigsi ang pasensya ko eh. Ako kasi disciplinarian akong tao. Didisiplinahin ko talaga. Ngayon, since bawal magdisiplina, bawal mamalo, ay wag na lang. Ako kasi, para sa akin, ang uh, pagpalo sa bata, kasama yan sa good discipline. Aba, nasa Bible yan eh. <clears throat> Ano ito? Don't spare the rod, di ba? Nalimutan ko yung ano niyan eh. Basta ganon. Hindi yan bawal. Even, even the Bible ay itinuturo yan na dapat, dapat pinapalo ang bata. Tingnan mo yung mga, mga tao na lumaki sa palo. Yung mga tao ngayon, sa generation namin, sa mga edad na ganito, na lumaki sa palo, hindi naman nawala yung, yung respeto namin sa magulang. Although nung ang, kumbaga, kinasusuyaan ko yung pagpapalo, but during the time, nung bata pa, habang pinapalo ka. Pero kung babalikan mo ang, babalikan mo ang sitwasyon, ngayon, ikumpara mo ngayon, kung hindi ako pinalo ng magulang ko, barumbado ako. Di ba? Kaya para sa akin po, yung pagpapalo, yung pagbibigay uh, ng punishment sa bata is a necessity. Necessity po yan. Kasi pag hindi po natin na uh, pinaparusahan ang bata sa pagkakamali, kinukonsinti natin, kalalakihan yan, my God. Lalaking barumbado yan, lalaki yan na kriminal. I tell you. Yung mga nangyayari, kaya tingnan mo, di ba ang dami ngayon kaso na mga estudyante mismo all, nananakit sa teacher, meron pa nga eh, pinatay yung teacher. Kaya ako ayoko magturo. Goodness. Isusubo ko ang buhay ko sa sa ganyan. Tanggalin, tanggalin ang batas na nagbabawal ng pagtuturo, ng, ng pamamalo sa bata, magtuturo ako. Dahil ako talagang mamamalo talaga ako.
Pero natural ang, ang pagpalo nga, may, may batas naman ng pagpalo eh. Huwag naman yung matindi na kumbaga eh mapipilay na yung bata. Hindi naman ganun. Ano lang, di ba, yung talagang patitikimin mo lang talaga na mali ang ginawa mo. Kailangan mong, uh, kailangan may, may karampatang parusa yan. Kailangan yun. Spare the rod, spoil the child. Yun, di ba? Yun ang sabi sa Bible. Sinasabi na nga sa Bible na kailangang mamalo. Ewan ko ba naman sa ginawa ng batas ng tao na alisin ang pagpalo. Kita mo sa Amerika, di ba dyan, dyan yan nag-umpisa sa Amerika yung bawal saktan ng anak, bawal paluin, bawal parusahan. Kaya ang mga bata sa Amerika, nakikipagsagutan sa magulang, nakikipaglaban. Tapos eh, pwede pang idemanda ng anak yung magulang. My God! Anong planeta yan? Alam mo, tapos ngayon dito sa Pilipinas, ginaya. Ginaya yung batas ng Amerika. Kita mo, di ba yung mga generation ngayon eh, matitigas ang ulo? Kaya, alam nyo, buti nga, pasalamat nga kayo, pasalamat tayo dahil mayroon pang teacher na nagtsatsaga magturo. Dahil sa pangyayari pong ito na tinanggal yung pagpalo sa mga estudyante sa pagbibigay ng penalty, ng parusa, ang pinaparusahan po ninyo ng batas na ito, ang teacher. See? Teacher ang pinarusahan mo. Na, kasi, ilagay natin ang, uh, ito kasing gumawa ng batas na ito, hindi naman siya naging teacher eh. Palibasa kasi, hindi dumaan sa pagiging teacher. Ang teacher ay tao lang. Oo nga, kung hindi mo kayang magpigil sa sarili mo, wag ka na magturo. Eh, tao lang yan eh. Ang teacher may masarili ring mga problema sa bahay niya, sa buhay niya. Tapos pagdating dito sa eskwelahan eh, naku, ako talaga, hindi talaga ako believe dyan sa pagtanggal ng pagpaparusa sa estudyante. Pinaka, pi, kumbaga eh, pinapalaki nating mga sutil yung bata. Kalalakihan yan, paglaki niyan, paglaki niyan, magiging mga problema yan ng lipunan. Sabihin ko. Hindi pwede. Kaya ayoko magturo eh. May stress ako. Napaka-stressful po ng trabaho ng isang teacher. Problema na sa bahay, problema pa sa, sa eskwelahan. Excuse me. Tapos ang sweldo, gaganito lang kalinggit. Wag na oy.
Ngayon, ano ang ibig ko sabihin? Paano yan kung, gani, kung ang reasoning ng lahat na teacher kagaya sa akin? O di kung wala nang gusto magturo, siyempre babaguhin na ng government yung uh, batas. Ano kaya ang mali? Bakit wala nang gusto magturo? O kasi ganito. O di ba? Pero habang yung mga teacher pinapatulan, sige pa rin kayo, eh, bahala kayo, kaya nyo yan eh. Pero so para sa akin, it is not worth. It's not worth my life. Hindi po talaga tama na alisin yung pagpapalo sa anak sa tsaka sa estudyante. Kung ikaw teacher, may sarili ka na ngang problema sa buhay mo, tapos ito, stress pa sa loob ng eskwelahan? Tapos pag namalo ka, ikaw pa madidemanda, ikaw pa ang matatanggal sa trabaho, o ay kayo na lang. Sino bang gumawa ng batas na to? Siya na lang ang magturo. May buhay din naman tayo. Excuse me. Ginagawang, itong batas na ito, ginagawang stressful ang buhay ng teacher. Stressful na nga dati pa, mas lalo pa ngayon. Sige, gawin nyo yan. Ewan ko na lang. Pasalamat kayo may nagtsatsaga eh. Na gusto pang maging nagpapakamartir sa pagiging teacher. Hindi ka talaga maganda yung batas na yan. I'm sorry mga kababayan, pero yun talaga yung stand ko. Yan ang, yan ang opinion ko.